Hi guys, for today's video, i-share ko po sa inyo kung paano basahin o gamitin ang LSquare. So, sa LSquare guys, merong shorthand na tinatawag and meron ding longhand. Okay, yung shorthand niya, sa likod ay makikita natin na hanggang fourteen inches. fourteen inches siya. And then sa longhand naman, hanggang twenty-four inches. So, fourteen by, uh, twenty-four. Ito yung starting point, no? And then, itong kabila, pwede na natin itong gamitin na, uh, ruler at the same time. So, hindi nyo na kailangan ng ruler kapag meron kayo ito unless ang gagamitin nyo ay centimeter. Kasi ang nasa likod niya ay inches lang. Okay? So, saan pa natin ginagamit ang LSquare? Sa eskwela. No? Para, uh, kung eskwalado yung LSquare natin, magagamit natin siya sa paglalagay ng basic na horizontal and vertical lines ng pattern. Aside from that, ang purpose niya talaga is para madali nating makuha yung mga measurement or makompute. Para siyang calculator, guys. Yun yung, yung purpose ng, um, LSquare. Okay? So, dito guys sa shorthand, meron tayong tinatawag na division. Yung division na one sixteen, one eight, one four, and one half. Okay? Sa longhand naman, no, kung meron kayong LSquare, sabayan niyo po ako, no, para mas maintindihan niyo. Okay? Ito naman sa longhand, meron tayong one twelve, one, um, one six, one third, two third. Okay? Pero hanggang dito lang siya. Ayan. And then, so, para saan ito ginagamit? So, mag-sample lang muna tayo ng, um, pinakasimple. Okay? Halimbawa, kukunin natin guys yung, uh, kalahati ng waist. Okay? Pag magkuha tayo ng, uh, waistline or ng mga sukat, usually dinidivide na natin siya sa one half. Like for example, yung waistline is thirty-six. Ang half nun is eighteen. Okay? So, halimbawa, kukunin natin, pag mag-pattern tayo sa front, kukunin natin yung one half ng eighteen. Okay? So, dito sa pang-apat na division, makikita nyo po dito yung one half. Okay? Ayan. O, kita nyo dito yung one half. At ang one half ng eighteen, so hanapin ito yung one half. Hanapin niyo po dito yung eighteen. Ayan siya. So, hanggang dito, simula dito, hanggang dito sa one half na tatapat ng eighteen, yun yung half ng eighteen na waistline. Para ma-check natin, ang half ng eighteen is nine inches. So, yung nasa tapat niya na ruler is nine inches. So, accurate siya, guys. Okay? Hindi na natin kailangan tupi-tupiin yung ating medida para makuha yung kalahati. So, habang nag-, nagguguhit tayo, alam na agad natin kung hanggang saan tayo maguguhit.
Okay, halimbawa, one fourth naman, one fourth ng eighteen. Start ka dito, ito yung one fourth, kunin mo yung eighteen, ang tapat na on ay four point five or four and a half inches. Ibig sabihin, ang one fourth ng eighteen ay four and one half. So, tama, di ba? So, accurate siya, guys. Hindi nyo na kailangan mag-compute. Nandito na siya antimano. Ang kailangan nyo lang, malaman yung formula. Okay? Um, hmm. Dito, halimbawa, sa pagsukat ng bust, ito magagamit natin to guys. Sa, uh, sa bust or kaya sa hips, ito usually ginagamit. Okay, like for example, um, kailangan natin ng, uh, bawa, ang sukat is forty, no? Ba, forty ang hips. Okay, ang hips ay forty. So, divided by two, twenty. So, sa twenty tayo mag-base. Ang two-third ng twenty, ito yung two-third guys, bandang dulo, uh, one twelve, one six, one third, two-third. So, dito sa two-third, itatapat natin siya sa twenty. Okay? Ang two-third ng, ng twenty ay thirteen mahigit. Ayan. Mga thirteen and five sixteen ng ruler. Okay? So, um, kung mapapractice nyo guys, yung paggamit nito, I'm sure mas ma mas maiintindihan nyo or mas magagamay nyo yung, uh, LSquare at magiging mas madali and accurate yung ating, uh, pagkuha ng mga sukat. Okay, so magagamit din ito guys, uh, magagamit ito sa shoulder, yan, kalahati, dahil kukunin natin kalahati ng shoulder, one half. Okay, halimbawa ang shoulder is fifteen, one half ng fifteen, nandito siya, fifteen. Okay, fifteen, nakatapat siya sa seven point five. So, shortcut lang ito guys. Hindi siya masyadong, uh, hindi siya masyadong mahirap. Ang kailangan lang, alam mo yung formula. Pag alam mo yung formula, uh, mas madali mo itong magagamit. So, kailan ba ginagamit yung mga one-third, yung two-third, ganyan. For example, sa neckline, ang ginagamit natin dyan sa neckline is one sixteen. Okay? Halimbawa, ang neckline ay sixteen, no? Yung saktong neckline. sixteen. Ito yung sixteen, guys. Uh, one six ng neckline. Okay? Pahapyaw na po ito, guys, sa gawa ng pattern using LSquare, which is next video natin after this. So, yung one sixteen, guys, nandito siya sa long hand. Okay? Ayan, sa long hand siya, guys. And makikita nyo dito yung one, one six. Sorry, medyo malabo ang mata ko pag, pag nakatutok. Ayan. So, one six siya, guys. Kukunin natin yung sixteen. Um, ito na siya. So, ito yung ating magiging neck. Banda dito yan, guys. Dito, papunta dito. No? Although, maraming gumagamit ng standard na neck, uh, kung customize, so dapat sakto, uh, mag-base tayo dun sa sukat ng neck. Okay? So, one six, one six ng sixteen, ito siya. Ito yung Pinaka, ano natin, no? Pinaka pahalang vertical ng ating neck. Okay? Okay. Pag magsukat tayo ng neck, ito yun. Oh, nakikita niyo dito yung one six, tapos sixteen. So, ito na siya. sixteen from the, uh, starting point. Okay? Hanggang dito, sixteen. And then, yung pababa, guys, dito naman tayo mag-base sa one fourth. one fourth ng neck is sixteen, nandito. Hindi mo na i-compute, guys, ang one fourth ng neck. I-divide mo pa yung sixteen sa four. Ito na yun. Ayan. Bababa ka ng sixteen. Okay? So, papyaw lang ito, guys, kung paano gagamitin. Just in case meron kayong mga procedure, like, um, yung kay, uh, Mansarate na nabibili natin sa market. So, may mga ganyang, ano, may mga ganyan pong sukat. For example, yung nakalagay dito ay one half of breast, breast measurement. Okay? So, pagka sinabi ko, half ng breast measurement, nasa na yung one half ito. So, one half, hanapin nyo na lang dito yung one half. Okay? But remember guys, hindi tayo mag-start sa one half ng, um, kung forty ang breast, forty, no. Lagi natin siyang i-divide, di ba, sa half. Okay? Sa kalahati. Kasi ang pattern natin is para lang sa harap. Sa harap. Okay? Pat, kumbaga kalahati ng pattern lang naman ang ginagawa natin. Ah. Diba? So, isa lang. Half lang yun. Tapos kukunin pa natin yung one half kasi kaliwa lang yung gagawin natin. Okay? So, that's why hinahanap pa niya yung one half ng breast kasi one fourth lang talaga. One half ng one half ang nangyayari doon. So, para lang madali, eto na lang siya. Hindi na tayo mag-compute-compute ng, uh, breast forty divided by four, ganyan, ganyan. So, dito, dito pa lang, hanapin mo na yung twenty, yun na yun. Okay? So, I hope meron po tayong natutunan for today. And, abangan po natin yung ating pattern drafting ng bodies using LSquare. Thank you for watching.